Maayong adlaw kanyang tanan. Ngayong araw nga na to ay mag-harvest tayo ng ating mga gulay fresh, fresh, fresh from the farm. At tunay nga ang sinasabi nila na pag may itanim, may kakainin, may uulamin, at may itatai din. <laughs> So ngayong araw na to ay kailangan natin kumain ng napakasarap na gulay fresh from our garden. At dito sa ating mini garden, ay garden, mini hardin, ito naman ay kukunin natin ang mga talbos ng kamote or kamote tops o kung ano man ang tawag sa inyo, tawag sa ito sa amin ay five fingers o di ba English kami. So di ba nga ito yung tinanim namin bago ako pumunta ng Maynila at syempre inalagaan din ni Amanda at ng mga staff ko dito. At syempre si Rhea Pilingeran talaga ng mga hands-on ang pag-ayos dito. At syempre si Jefford. So ito lumaki na nga ang ating mga talbos na kung saan pwede na nga silang gulayin. Ang sarap talaga nito. It's a very favorite, favorite, favorite. Ah! It's my favorite talaga pag kumain ng ganito kasi konting laga mo lang at syempre lalagay mo lang ng kung ano-anong mga rekados. Masarap na siya pag ginawang salad o ensaladang gulay o ginisa in short. So ayan na nga, marami-rami tayong mga gulay dito ngayon guys. Pero ito na lang muna ang ating kukuhanin kasi ito lang yung pwede pang ulamin dahil ang ating mga talong na matataba ay hindi pa talaga pwedeng kunin at yung mga okra dahil wala pa po sila mga bunga at syempre ang ating mga sitaw. So, ang sarap din nitong ating ilalagay dito sa ating salad dahil maglalagay tayo ng cucumber, o di ba? My very favorite na pipino naman na kung saan tinanim ko rin to nung bago ako umalis at ayan na nga, ang dami na nga niyang bunga at pang ilang harvest na nga namin to. Maganda talaga sa pipino kasi everyday talaga pwede kang mag-harvest dahil everyday lumalaki at dumadami ang kanyang mga bunga talaga. So, ayan, pag nag-harvest kami ngayon, meron din kami harvest bukas. So, kung ano-ano na lang pinagagawa namin dito sa pipino, kung hindi namin gagawing ilalagay namin sa overnight yung ano laman niya para maging yung water niya, iinumin namin. Tapos minsan naman, ginagawa namin siyang shake, nilalagay namin ng lemon, minsan naman nilalagay namin ng Yakult. Minsan naman ay pinupulutan namin at kung minsan ay talaga namang pinapapak ko lang talaga siya dahil ito talaga ang paborito ko. So ayan, makikita nyo kung paano ko gawin yung ating mga pipino dahil napakasarap talaga nito mga mare. Omega! Habang ako ay namimitas dyan, pawis na pawis naman ang aking kameraman na si Britney to Life, o diba? Tapos pagkakuha ko na nga ng pinaka-last natin na pipinong bunga, dito naman tayo kukuha ng ating sibuyas dahon na kung saan gikahig-kahig na siya sa mga piste ng mga manok. So ayan, tanggalin natin yung ibang mga dahon ng ating mga sibuyas kasi ilalagay din natin siya dahil kasi magpapadagdag po yan ng mga bango, yung ating aromatherapy para sa ating ginisang gulay later. O di ba? Kinuha na nga natin ang ating mga dahon ng sibuyas. At ayan nga, ilalapag na natin siya dito sa ating table. So ayan ang ating mga nakuha. Lalagyan natin siya ng sibuyas, lagyan natin siya ng luya, tapos lalagyan na natin siya ng kamatis, at lalagyan natin siya ng lemon. At nakalimutan na nga itong sili dahil hindi pa nga hinog ang aming sili na labuyo. Meron tayong siling haba. At syempre ang ulam natin ay lalagyan din natin ng dilis. So ayan na nga, hinugasan na siya at hinugasan na rin ang ating mga pipino. Ngayon maghihiwa na tayo ng ating mga rekados o panakot sa Bisaya. Ayan ang ating kamatis. Ayan na po ang ating mga iba-ibang tag dito, laman sa bahay kubo, o, di ba? Ayan mga pagkain na yan guys, napakasarap at napakasimple lang yan guys. Hindi ko napapakita sa inyo kung paano ang timpla niyan, pero nakita niyo na dati yan. Pagkahalo-halo lang yan mga luya, sibuyas, kamatis, at syempre ng ating lemon. Lagyan lang natin ng konting suka at lagyan natin ng asin at syempre ng Magic Sarap kung gusto niyo po or betchin naman. Tapos, mas masarap po yan pag meron siyang una or sabaw ng ginamos o kaya bagoong isda. Kaso wala kami kasi naubusan kami. And then, lalagyan natin siya ng pipino guys. Huwag natin masyadong balatan yung pipino. Tapos ilalagay at iiwan natin ang kanyang ibang mga balat kasi andyan yung sustansya niya, ang mga enzymes and everything. So ayan na nga, nilaga na nga natin ang ating mga talbos ng kamote, o, diba? At sa ilang iglap lang ay naluto na nga siya at ihalo na natin siya sa ating mga mixture of ingredients. So, <laughs> di ba? Mixture of ingredients. Naku, excited na ba kayong kumain ng ganito, guys? I know nakakain na kayo nito at I know sa mga Bisaya dyan, sobrang gustong-gusto nyo to at miss na miss nyo na to, di ba? So tara na, kakain na tayo. Pag-inggit, <clears throat> lunok lang ng laway. So let's go and let's eat, guys. Thank you so much for always watching my videos. Maraming maraming salamat po sa pagtangkilik ng aking mga walang kwentang videos. Salamat po dahil po sa inyo, patuloy po tayong gagawa ng ating mga videos at sa lahat ng mga nangarap dyan, gumawa lang po kayo ng gumawa ng mga videos dahil hindi po natin alam kung anong video po ang papatok. So gayahin nyo lang po ang mga ginagawa ng iba, mag-video kayo, mag-voice over kayo, and then post it online. The more videos, the more entries of trending. Charot lang. So, ganun lang kasimple ang buhay sa lahat ng mga nanonood dyan. Piliin niyo lagi ang maging simple at masaya. Huwag masyadong ambisyosa kung hindi naman kaya. O, diba? So, ayan na nga. Nakakain na ba kayo ng pako? Ayan na nga ang ating daily simpleng buhay dito sa probinsya. Matuto lang tayong kumayod at magtanim, siguradong meron tayong ilalagay sa ating hapagkainan. And I thank you. This is Brenda Mage saying, mahirap maging mahirap, pero mas mahirap yung walang pangarap. And I thank you. So ayan na nga, meron pa pala kaming itlog na hindi pala kanina nakita kung paano niluto. So ayan na nga ang aming ulam. <laughs> Nagkulang pala kami. Bye-bye!
Paano, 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 paano?
Di pasi-pasi nga buwak kay itsa gali.
Let's eat.
Tadlo kay magugas gali ana.
No?
Since kay magugas ana.
Kada matulog biya mi kay yapon biya namo. Inventory.
Mabikwan mo.
Ay mi matulog. Plato.
Inventory ba yun?
Woo.
Kasi mo.
Ikaw ra daw iya.
Walay bulad ay kanang ano ginamos.
Ito gabi ba? Nali ako.
Ikaw ra daw iya.
Alay bating.
Bating.
Dali ba? Asa ni yung kauban? Asa niya?
Utan.
Dapat tong.
Namuag tuloy kusina.
Ito mo, lamisa ba?
Hello, no, wala na nagiging
Kaulit na ko.
Magnider.
Ay, ang taon sa
Wala, karan saging kay Igo.
What's ihong?
Pinakatumoy ba?
Igong.
Igo?
Igong.
Igong sa
Ihong apelyido man na.
Go on there.
Dagan tanan kan talbos kapoy kay.
Magpat.
Kapoy kuha.
Anong gusto ni pa?
Nakuha sa pabo. Di, yan ko ang paksiw. Napaksiw na gud na siya. Pero
Ano kwaon?
sa motor.
Oh. Hindi mo muli pa siya.
Ito talagang talbos. Parang bunga niyang upo, gisa na lang dayon.
Ah! Ah!
Kahit tinatanggal ko yung mga pato at pabo para lahat ng mga organic tanan ba.
Ah.
Pag mata sa kabuntag, kung anak itlog, anak ito. Nagabi kay kuan. Adobo nga iring. Hindi lang mo sige sa ba mo diyan.
Ikaw may itong kabayo na.
Lagi, unsa man, kumusta man?
May man. Abi na paglahi ang baho sa karne di rin.
Ano siya?
May siya.
Lagot kami pagkabuntag kay aw na diha.
Lagi, palit ko ato na.
Pero kadahungit yung ganak ha. <laughs>
Kaon din?
Ano to?
May ginawa.
<laughs> Agitasi.
Sabi sa
Lamian ko sa kuan.
Charlie.
Jane?
Amot gamay mo to mo giinom di ba na pila ba ito ka kuan.
Wala siguro ka na ayog kaon.
Wala gid pa oh.
Na, mo lagi na. Nangana gyapon ko. Katong kita ba?
Kaya alas 5 na may ni hapon na. Sa nak oras sa kita alas 12.
Katong kita ba?
Ma-digest na to pagkaon ng ka.
Nga digest na ka dapat man daw 30 minutes after pwede ra.
Kaya ka mag-inom. Pero
Delikado ba na kay mo diretso sa dugo daw.
wala ko. Ikaw bilog ka.
Umuto ako ting katong kita bitaw Milmar.
Oh.
Kuan man wala kay ko nagkaon atog daghan.
Katong kuan, katong pagka kuan kay nag-show si Zombie.